Ayun mga tropa, dito kami umiigib sa balon na to. <clears throat> Yung nakaraang taon, umigib kami rito, hindi na agad, hindi natutuyo. Yung tropa oh. Ngayon tropa na agad. So, sobrang init ng panahon. Ayan ito. Halos wala nang natira oh. Ubos. <clears throat> Tropa. Ito yung kanyang bukal. Tinanggalan namin yung hose. Kaya pala ano yung ano niya. Paputol-putol na yung tubig kanina sa itaas. Wala na palang tubig dito sa baba. <clears throat> Naubos na. <clears throat> Naagad. Ngayon lang ito naagad. Ilang beses na kami kumukuha rito. <clears throat> So, tanggalin ko muna yung hose. Up! Hindi pa tanggal dito. Eh. Sama ko si Tio. Ando si Tio sa taas. Sobrang init kasi. <coughs> Dati pag kumuha kami rito, nakakapuno na kami ng ilang drum doon sa taas. Umaagos pa yung tubig dito. Ganun dati ito kalakas. Eh ngayon, tuyo. Naagad ah. Naagad. Oo. Ha? Eh? Ah, wala nang umagos. <coughs> Kunting-konti. Alisin natin yung dahon.
Ngayon lang to na agad, no?
Hmm?
Ngayon lang natin na palalim ng ganyan, no?
Ayan, matindi kasi ang init eh.
Napakainit kasi. Ala, umagos sa'yo. Dati pag kumuha tayo dito, agos ng tubig eh.
Dapat hindi bumababa ng ganyan eh.
Kahit sa ano rin yan, no? Sobrang init ng panahon, kaya ganyan. Ayun.
Ano, malakas man yung agos mo doon.
Mamaya puno na naman yan.